Hey! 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 Ay! Ay! Ay!
Yan naman. <laughs> si, si Robbie po ay uh, tubong Bataan. Last Tuesday, eh, naglaro dito ang uh, team Hanas Pilipinas na mula rin sa Bataan.
Yes!
Sige, saan ka ba sa Bataan, Robbie?
Sa Samal.
Robbie, ba gusto mo silang batiin?
Um, hello po sa Matawaran and Tagorio family and hello din po kay Dodi Risa Joy Batindaan.
Alright. Si Ama ka naman ay taga Tayabas, Quezon, kung saan tuwing may May fifteen, eh ginaganap yung uh, hagisan ng suman. Ano bang nangyayari doon sa festival na yun, Ama ka?
Agawan lang po ng suman. Kung gusto niyo po, bibigyan ko po kayo ng suman pag gines niyo ulit ako dito.
Talaga? Pag inagaw, kinakain naman. Kinakain naman.
Kinakain po, madami. Blessing yun eh.
Oh, blessing ang totoo yan. Ano ba yung talagang mainam na sausawan ng suman?
Asukal.
Asukal talaga. Anyway, good luck sa inyo. Double points round na kasi to. And the top six answers are on the board. Anong una mong gagawin kapag ang kaibigan mo ay biglang nahilo? Robbie,
Dadalhin sa clinic.
dalhin sa clinic. Mm, mainam. Survey said. Pwede, pwede. Una mong gagawin, Ama ka, kapag ang kaibigan mo ay biglang nahilo.
Papaypayan ko siya.
Papaypayan. Survey said. Mas mataas. Ama ka, pagkakataon niyo na to. Pass or play?
Play na!
Ano, let's go. Let's play. Lady Stags for round three. Juna, hopefully makuha niyo ng kompleto to. Anong una mong gagawin kapag ang kaibigan mo ay biglang nahilo?
Papainumin ng tubig, syempre.
Tubig. Survey says, yes. Kat, ano ang una mong gagawin kapag ang kaibigan mo ay biglang nahilo, Kat?
Bibigyan ng gamot.
Bibigyan ng gamot. Can you be specific? Gamot saan?
Iinumin po yung gamot.
Iinumin.
Opo.
Okay. Iinumin na gamot. Okay. Von, ano una mong gagawin kapag ang kaibigan mo ay biglang nahilo?
Bibigyan ng inhaler.
Inhaler. Nandyan ba ang may papaamuyin? Yes. One more to go. Amaka, this is the top answer, so I'm sure kuhang-kuha mo ito, Amaka. Ano ang una mong gagawin kapag ang kaibigan mo ay biglang nahilo?
Hihilutin ko siya.
Hihilutin. Diba?
Massage, massage, pampagising!
Massage, massage, diba? Survey says, wala. Okay lang yan. You have two more chances, Juna. Una mong gagawin kapag ang kaibigan mo ay biglang nahilo.
Papaupuin po.
Ah, paupuin mo muna. Para magawa mo lahat to.
Tama, sir. Tama, sir.
Survey said.
Wala!